Hello, magandang araw po sa inyo lahat mga kapatid, mga kaibigan. Kumusta po kayo? Andito po tayo sa Barangay San Laurel, Santa Maria, Laguna, kung saan ay nandito tayo sa tabing ilog. Ayan o. Oh. Ayan, kung makikita po ninyo ay tabing ilog na po talaga ito. Ang ganda dito. At medyo nakaplano na for development ito area na to. Saka may may-ari ito. Isang napakaganda place. Tahimik. Tahimik at uh, talaga namang ano, malayo sa kabihasnan. Ang maganda dito, may ilog, pwede ka maligo, pwede ka mag-picnic, at uh, hindi ka mainitan kasi puro puno ng puro puno, ayan. Ayan. At uh, gusto mo, may baon kang tent, mag-tent ka na lang. Ayan. Hanggang doon yan, hanggang doon. So, tapos, at uh, kung gusto mo naman na mag-overnight na may kubo, meron sila dito. Tingnan natin yung kanyang kubo. Tingnan natin. Ayan ah. May kubo sila. So, napakaganda. Itong bahay dito. Merong caretaker dito, si tatay. At uh, dito natin tinahanan. Dito lang po ito sa may barangay San Laurel, Santa Maria, Laguna. Ito po yung mga kubo. Ayan ah. Kubo. So, ayan ah. Ganda. Panalo. Ayan ah. Tatlong kubo po. So, yan. Tignan natin. Hindi na ako aakyat sa taas kasi medyo masakit tuhod ko. Pero maganda siya. Ayan o. So, ganda.
Ito naman yung isa. Maganda, may silong. Sa ilalim ng kubo, silong siya. Tapos may lababo, may C R. Tapos kung tutulog na lang, akyat na sa taas, siyempre. So dito, kung sakali marami kayo, sa pusap na lang kayo. At dito kayo magluto-luto sa baba, sa ilalim. So, siguro pwede. Yan. Ganda. Yan o. Yung pa isa. At siyempre may mga puno ng buko. May bunga. Sarap. Good. Ganda. So, balik na tayo. Panalo. Simple lang. Si, ta, si Kuya yung nagbabantay dito, mag-isa lang siya. At nandun siya. So, yeah, kalamansi dito. Ayos, may kalamansi ah. May bunga oh. Ganun. Ganda. Ganda ng probinsya talaga. Lalo na pag may sarili kang lupa. Sana magkaroon din kami nito. At maliit. At maliit lang. Ha? Ayan na. So, ayan po. Ganda. Panalo. So, sa mga gusto pumunta dito sa, sa Barangay San Laurel, ah, Santa Maria lang po ito. Santa Maria Laguna. So, ayan po. Salamat po sa inyong pagsuporta. Mabuhay. God bless.